Si Cheon Do-won ay isang mangangaso ng halimaw na nagpoprotekta sa sangkatauhan laban sa nakatatakot na mga nilalang. Sa edad na 7, siya ay dinukot ng mga siyentipiko at tinurukan ng hindi mabilang na mga gene ng halimaw na unti-unting nagpalayo sa kanya sa pagiging tao sa loob ng 70 taon. Nang malapit na siyang maubusan ng buhay, iniwan siya sa isang demon gate kung saan nakipaglaban siya hanggang sa huling hininga, pinaslang ang napakaraming halimaw bago siya tuluyang pumanaw. Ngunit sa isang himala siya ay muling nabuhay, ipinanganak na muli bilang tao, ngunit taglay pa rin ang lahat ng kanyang kapangyarihan. Sa pagkakataong ito, determinado siyang mamuhay bilang tunay na tao. Naglakbay si Cheon Do-won sa Demon Realm, naghahanap ng isang lugar na maaari niyang tawaging tahanan. Sa kanyang paglalakbay, nakapatay siya ng isang halimaw, gumawa ng kasuotan mula sa balat nito at nagtayo ng isang malamultong tahanan bago nagtipon ng mga halaman upang palamutian ang kanyang bakuran. Sa isang niyebeng bundok, nakatagpo siya ng kakaibang mga halamang halimaw at dinala ang mga ito pauwi. Habang nag-iikot, narinig niyang may mga mangangaso na nakikipaglaban at naisip niyang nakawin ang kanilang gatestones. Ngunit nadiskubre niyang sila ay pinagtaksilan ng kanilang mga kasamahan na ninakaw ang lahat at tumakas. Sa kanyang pagtunton, natuklasan niya ang isa pang eksperimento na kagaya niya na nakatakas mula sa laboratorio. Pagbalik niya sa kanyang tahanan, natagpuan niya ang fugitive na nagmamasid mula sa mga palumpong. Ang nilalang ay nag-anyong aso upang manghingi ng pagkain at kalaunan ay nagbagong anyo bilang isang batang babae na nagtanong kung maaari siyang manatili. Pumayag si Cheon Do-won, ngunit sa kondisyong tutulong ito sa mga gawaing bahay, isang bagay na masigla naman nitong sinimulan agad. Ang pamagat ng kwento, The S-Rank Hunter's Healing Life with Monsters.
Handa na si Nari na tapusin ang laban, ang kanyang anyo'y nagbago, mula sa isang bata, ngayo'y tila isang mandirigmang nag-aalab, ang kanyang mga matay naglalagablab ng galit at tapang. Si Namgi, isang natural awakener, ay hindi karaniwang nilalang, habang ang karamihan ay nagigising sa kanilang kakayahan sa huling bahagi ng kabataan, siya'y umusbong sa edad na 8, isang prodigy na umakit ng atensyon ng lahat. Sa unang araw ng kanyang pagpasok sa testing grounds, ang murang kanyang katawan ay puno ng lakas at sigasig, isa-isa niyang pinabagsak ang mga kalaban na parang walang hirap, na para bang isinulat na sa kapalaran ang kanyang pag-akyat. Ngunit ang liwanag ay may kapalit. Isang araw, habang naliligo, nakita niya ang mga hibla ng kanyang buhok na unti-unting naglalaho, unang piraso, tapos susunod, hanggang sa tila walang katapusan. Sa murang edad, natikman niya ang malupit na biro ng tadhana, habang ang iba'y nagsisimula pa lamang gumising sa kapangyarihan, siya na may unti-unting nauubusan ng isang bagay na bumubuo ng kanyang pagkatao.
Pagdating ng kanyang kabataan, ang korona ng kanyang ulo'y manipis na, at sa mga sumunod na taon, ang kanyang hairline ay humulma sa mapang apang M-shaped na anino ng pagkakalbo. Lahat ng lunas ay sinubukan niya, kahit hair transplant, ngunit kahit ang mga doktor ay umiling, ang kanyang tadhana'y tiyak, ang buhok ay muling malalagas. Mula sa isang batang prodigy, siya'y naging isang anino ng dati niyang sarili, ang kanyang ranggo'y natigil, ang kanyang pagsisikapo'y walang bunga, at sa isang madilim na gabi, habang nakatunganga sa kumukutitap na TV screen, isang panayam ang nagbukas ng apoy sa kanyang dibdib. Si Dr. Han, isang siyentipiko na kilala sa Demon Realm Research, sa gitna ng usapan, inalis nito ang kanyang sombrero, at lumantad ang makapal at kumikislap na buhok. Kahit nasa edad 90 na, ipinaliwanag ni Han na aksidenteng natapunan siya ng isang liquid metal, isang pambihirang material, at ibinalik nito ang lahat ng kanyang buhok. Ngunit nang banggitin ng doktor na hindi niya planong gumawa ng lunas para sa pagkakalbo, sa halip, gagamitin ang natitirang likido para gumawa ng mga nilalang na magsisilbi sa sangkatauhan, sumiklab si Namgi, mas makabuluhan ang buhok kaysa sa mga makina, sigaw niya, habang binabasag ang mesa sa kanyang harap. Doon nagsimula ang kanyang bagong layunin, ang hanapin ang tumakas na mekanikal na nilalang sa Demon Realm, at angkinin ang likidong iyon para sa kanyang ulo. At ngayon nasa kasalukuyan siya, pagod, sugatan, at paulit-ulit na binabasag ng isang batang babae. Si Nari, maliit ngunit umaapoy sa kapangyarihan, ay paulit-ulit na nagpapabagsak sa kanya. Pinapanood sila ni Cheondo, kalmado ngunit malamig ang tinig. Ni isang tama, wala ka pang naibibigay, kung magpapatuloy ka, mawawala sa iyo ang tungkulin bilang shuttle. Nagprotesta si Nam, iginiit na ginagawa niya ang lahat, ngunit sa gilid, si Chien, habang hinahaplos ang kinatay niyang matibay na cabinet, ay nakamasid, may respeto siya kay Nam, hindi dahil nananalo ito, kundi dahil may tapang itong bumangon kahit paulit-ulit na binabasag. Sa huling pagkakataon, dinaikit ni Nam ang kanyang mga kamao, pinagsama-sama ang natitirang apoy, ang kanyang katawan ay binalot ng nagbabagang enerhiya, naglalagablab na parang apoy ng impyerno. Isang huling beses, sigaw niya, ngunit si Nari, walang bakas ng takot, ay humakbang pasulong, ang kanyang maliit na katawan ay kumikislap ng bughaw na liwanag, at sa mga mata niya'y malinaw ang mensahe, handa siyang tapusin ang laban, kahit gaano kalakas ang kalaban sa kanyang harapan. Nagpahayag si Kuo ng paghanga sa lakas ng mga kakayahan ni Nam sa apoy, ngunit mahinahong ipinaalala ni Chien na si Nari ay hindi isang ordinaryong bata. Mabilis silang nagbanggaan, at ang hangin ay tila pumutok sa tensyon, nang ibagsak ni Nam ang kanyang apoy na baston, lupa lamang ang kanyang tinamaan, nanlaki ang kanyang mga mata nang makita niyang ang katawan ni Nari ay naging likido, dumulas at nakaligtas mula sa kanyang atake. Sa loob ng isang tibok ng puso, muling nabuo ang katawan ni Nari at agad niyang ibinigay ang isang malupit na sipa sa mukha ni Nam, na nagpalipad sa kanya hanggang sa mabangga sa gilid ng bundok.
Matatag na nakatayo, buong tapang na idineklara ni Nari. Hindi na ako natatakot sa apoy, nanghina ang loob ni Nam sa pag-alam na wala na siyang ibang taktika. Ngunit hindi nagpasakop ang kanyang diwa, humiling pa siya ng isa pang laban, sinasabing wala na siyang mahahanap na ganitong kalidad ng pagsasanay. Ngunit bago pa siya makasagot, bumalong ang dugo mula sa kanyang ilong, tinanong siya ni Chien kung ilang araw na siyang nasa Demon Realm, mahinang sagot ni Nam, 9 na araw na. Mariing sinabi ni Chien na kailangan na niyang bumalik bago siya patayin ng enerhiya ng lugar. Bagaman nais pa ni Nam na manatili, sumang-ayon siya, itinaas ni Chien ang kanyang loob, sinasabing may potensyal siyang maging rank A hunter. Ngunit nalungkot si Nam, ipinaliwanag niyang maraming ulit na siyang bumagsak sa pagsusulit at narinig niya na kapag 3 beses kang nabigo, wala nang pag-asa. Madiin na tumugon si Chien na nakikita niya ang potensyal nito, at hindi pa nahuhubog ang kanyang manhole. Nanginginig ang tinig ni Nam habang paulit-ulit siyang nagpapasalamat, ipinangakong magiging tapat magpakailanman, subalit sa isip ni Chien, nagpasya siyang gawin itong tagapag-utos lamang ng mga gawain. Ilang sandali pa, isinakbat na ni Nam ang kanyang bag upang umalis, hiningi ni Chien na magdala siya ng ramen sa pagbabalik, at natuwa si Nari sa narinig, pinayuhan siyang mag-ingat, ngumiti si Nam at nangakong mananalo siya sa susunod nilang laban. Nang tanungin ang tungkol sa kanyang peluka, sinabi ni Chien na hindi niya nakita ito, kaya't umalis si Nam, nagbitiw ng mga salitang babalik siya agad. Pagkaalis niya, nagtanong si Q kay Chien kung sa tingin niya ay magtatagumpay, nalito si Chien, kaya nilinaw ni Q kung magdadala ba si Nam ng iba pang hunters sa kanilang kinaroroonan. Ibinato ni Chien pabalik ang tanong, alam niyang kayang magbasa ng isip ni Q. Sinabi ni Q na naniniwala siyang tapat si Nam, kapwa sa kagustuhang lumakas at sa pagnanais nitong muling magkaroon ng buhok. Sumang-ayon si Chien na sulit siyang paglaanan ng oras, naguluhan si Nari, hindi maintindihan kung paano siya nauunawaan ni Chien, ngumiti lamang ito at sinabing marunong siyang magsalita ng wika ni Q. Sa loob ng bahay na gawa sa kahoy, ipinakita ni Chien kay Nari ang cabinet na ginawa niya kasama si Q. Tumingin si Nari sa paligid at sinabing madilim, kaya tinanong ni Chien kung nais ba niyang magkaroon ng bintana. Sa isang mabilis na galaw, inukit niya ang dingding gamit ang kanyang kapangyarihan. Gumamit naman ng laser vision si Nari upang lumikha ng bintana sa taas ng kanyang sariling katawan. Nagningning ang kanyang mukha sa saya nang pumasok ang liwanag ng araw. Napangiti si Chien, iniisip na dahil gusto ng bata ang maliwanag, kakailanganin din nila ng liwanag sa gabi. Naalala niya ang glowstone, isang espesyal na batong naglalabas ng liwanag sa dilim, inisip niyang lagyan ng ganoon ang kisame. Ngunit nagtanong si Q kung alam ba niya kung saan ito makukuha. Sagot ni Chien, makikita ang mga glowstone sa mga bulkan. Tumango si Q, sinabing alam niya yon dahil doon siya nagmula, ngunit agad niyang idinugtong na napakadelikado nito.
Hindi maintindihan ni Chien kung bakit may magdadalawang isip bumalik sa sariling bayan. Biglang niyakap ni Nari si Q, iniisip na malungkot ito, at gustong malaman ang sinasabi niya. Ipinaliwanag ni Chien na may kinalaman yun sa bulkan, pinayuhan niya si Nari na manatili sa bahay kasama si Q habang siya ang kukuha ng glowstones, ngunit mariing tumanggi ang bata, idineklara na sasama siya dahil hindi na siya natatakot sa apoy. Ngumiti si Chien, iniisip na napakabilis ng pagbangon nito mula sa takot. Nang tanungin niya si Q, agad itong sumang-ayon, sabay sabing nais din niyang bumalik upang harapin ang mga lumang sigalot. Kaya pumayag si Chien na isama silang dalawa, at nagpasya siyang maghanda ng tamang kagamitan para sa bulkan. Sa labas, nilalaro-laro ng mga mapaglarong mandragores ang iniwang peluka ni Nam, at sa malayo, sa kaibuturan ng nagbabagang bulkan, gumagalaw ang isang dambuhalang anino, pinalilibutan ng ilog ng kumukulong magma. Unti-unting bumangon mula sa bunganga ng bulkan ang isang halimaw na nilalang, ang mga mata ay nagliliyab ng kakaibang liwanag na hindi sa mundong ito. Ang rehiyong Volcan Eco ay kabilang sa tatlong pinakainilalagpasang lugar sa Demon World. Puno ng abo ang hangin, na tila ba kumakain ng mismong balat ng sinumang maglalakbay dito. Sa bawat hinga, kasabay ng lasong usok ay ang siksik na demonic energy na halos pumatay agad sa isang tao. Dahil dito, kakaunti lamang ang nakakaalam ng tunay na anyo ng lugar na ito. Habang naglalakad, ipinaliwanag lahat ito ni Birdie. Ngunit halos hindi siya makapaniwala nang makita niyang si Kim Nari mismo ay diretsyong tumapak sa kumukulong lava, pinapadyakan ito na parabang tubig lamang, at tumatawa pa na parabang nag-e-enjoy. Doon napagtanto ni Chun na si Kim ay literal na naglalaro ng apoy. Alam ni Birdie na dating mekanikal na nilalang si Kim, kaya't may kaunting katwiran yun, ngunit ang hindi niya maintindihan ay kung paanong si Chun, isang tao, ay nakatatagal din sa nakamamatay na paligid na parabang wala lang. Nang tanungin niya ito, bahagyang ngumiti si Chun at inamin, isa siyang Chimera Hunter. May hinala na si Birdie, ngunit karaniwang hindi mukhang tao ang mga gaya nito. Ipinaliwanag ni Chun na dati rin siyang ibang-ibang anyo, ngunit matapos siyang mag-regenerate, muling bumalik ang anyo niyang pangtao. Pagkaraan ay siya naman ang nagtanong kay Birdie kung comfortable ba itong makasama sila, gayong isa siyang halimaw at natural na kamuhian ng mga hunter. Samantala, muntik nang matupok ang kasuotan ni Kim ngunit tumigil lang siya at umakto na para bang walang nangyari. Tumugon si Birdie na hindi naman ganoon kasama ang pakiramdam, at sa totoo lang, masaya pa ngang may nakakausap siya. Hindi rin masamang kasama sina Chun at Kim. Bahagyang gumana ang ekspresyon ni Chun nang marinig yun. Pag-ahon ni Kim mula sa lava, napansin niya ang dalawa na muling nag-uusap at pabirong tinanong kung may isa na naman silang lihim na usapan. Ipinaliwanag ni Chun na simpleng pagiging mausisa lamang ni Birdie. Ngumiti si Kim at sinabing lahat sila ay katutubo ng Demon World, kagaya ni Birdie, ngunit alam ni Birdie sa sarili na sa kanilang tatlo, siya lamang ang tunay na isinilang dito.
Habang nagpapatuloy sila, sinabi ni Birdie na ang mga luminous glowstones ay karaniwang natatagpuan malapit sa mga bitak ng lava. Ilang sandali pa, nakakita si Chun ng mga kumikislap na bato sa bunganga ng isang crater, alam niyang malapit na sila sa pakay, ngunit si Kim ay agad na tumakbo papunta sa gilid ng bangin, tuwang-tuwa sa tanawin ng dumadaloy na lava. Doon, napansin ni Chun ang kakaibang galaw sa usok, mga fire toad na naglalaban. Ang kanilang balat ay matingkad na kahel, parang batong nagbabaga. Ngunit ang isa ay tila umiiyak, ipinakita ni Kim ang isa pa, nakatago sa likod ng usok, isang patay na inang fire toad, at sa kanyang likod ay nakapatong ang mga itlog. Ipinaliwanag ni Birdie na tanging mga babaeng fire toad lamang ang may likod na ganoon, para sa pagdadala ng mga itlog. Sa matinding init ng crater, tiyak na mamamatay ang mga yon kung walang mag-aalaga, kaya't ganoon na lamang ang paghihinagpis ng natitirang toad. Napaluha si Kim sa nakita, samantalang si Chun ay saglit na nag-isip bago sinabing, "Hintayin mo ako." Tumalon siya pababa, diretso sa halimaw, umatungal ito sa galit at agad na bumuga ng apoy. Nagbabala si Birdie na sensitibo ito at baka isipin na kalaban si Chun, ngunit kalmado lamang si Chun, lumapit siya at marahang itinapak ang ulo ng nilalang, pinakawalan ng banayad na paralysis toxin mula sa kanyang Neko Cobra cells. Alam niyang hindi ito masasaktan, I mean ang fire toad sa lason, pansamantalang pagkaparalisa lang ang dulot. Nag-alala si Kim at sumigaw, ngunit mabilis siyang pinakalma ni Chun, ipinaliwanag na ligtas siya dahil nagtataglay siya ng cells ng fire toad mismo. Sa kabila ng hindi na maisasalba ang inang patay, may pag-asa pa ang mga itlog. Maingat na kinuha ni Chun ang mga iyon at inilagay sa likod ng lalaking fire toad. Mahinahon niyang sinabi, "Huwag mong bibitawan hanggang sa mapisa sila." Ilang sandali pa, gumalaw muli ang halimaw, tumalikod ito at tumitig sa katawang walang buhay ng kanyang kapareha, para bang nagpapaalam, pagkatapos ay tumalon ito ng mataas, bumagsak ng malakas sa di kalayuan, at saglit na lumingon muli. Napatulala si Kim, ramdam ang bigat ng sandali, sa kanyang paningin, ang nilalang ay tila nagpapasalamat sa kanila bago tuluyang lumayo, ngunit para kay Chun, praktikal ang sagot, baka tumingin lang itong muli sa labi ng mahal nito, at wala nang iba. Binasag niya ang katahimikan at tinawag si Kim pababa, "Bilisan na natin, kailangan nating tipunin ang glowstones at makabalik bago pa maubos ang oras." Habang abala sila sa pagmimina ng luminous glowstones, naging parang bata si Kim, masayang pumipitas ng mga kumikislap na bato mula sa mga bitak. Pinuri niya ang ganda ng mga iyon, para bang mga bituin na nahulog sa ilalim ng lupa. Muli siyang binalaan ni Ryek na mag-ingat, isang maling galaw lang at maaari siyang masaktan. Samantala, si Birdie ay hirap na hirap, kahit isang bato lamang ang makuha niya, hingal na agad siya, at nag-umpisa ng makaramdam ng pagkadismaya sa sarili. Naalala niya ang mga panahong mas malaki pa ang kanyang anyo, na para bang mga laruan lang ang mga batong ito, kung hindi lang siya lumiit, kayang-kaya niya sana, ngunit pinakalma siya ni Chun, sinabihang hindi na niya kailangang makisali sa pagmimina, may iba pa siyang dapat asikasuhin dito sa bulkan.
Nabanggit din ni Chun na may dala si Birdie para sa mga kaibigan nito. Agad itong namula at nagsisigaw na anong klaseng kaibigan ba ang pwede pang taglayin ng isang halimaw na gaya niya. Iginiit niyang hindi iyon regalo para ibigay, kundi bagay lang naiiwan, ngunit nakita ni Chun ang kanyang hiya at banayad na sinabi, siguro, nami-miss mo rin ang sariling uri. Mariing tinanggi yun ni Birdie, ngunit sa loob-loob niya, sumagi ang mga alaala, oo, naging matalino siya, ngunit kasabay nito ay dumating din ang bigat ng kalungkutan. Kung nanatili na lamang siya sa piling ng mga one-eyed monkeys, marahil hindi siya nakaramdam ng pag-iisa, umalis siya ng walang paalam, at marahil ni hindi alam ng kanyang uri na nawala na siya. Habang pinipilit niyang kumalap ng isa pang bato, narinig nila ang isang kakaibang crack, nilingon ni Kim, at doon niya napansin, hindi ito ordinaryong bitak, isa itong itlog ng halimaw, at bahagyang napisa na ang ibabaw, posibleng natamaan ito ng batong binunot ni Birdie. Ipinaliwanag ni Chun na karaniwan, ang sisiw o nilalang sa loob mismo ang dapat bumasag ng shell, para lumakas. Nag-alala si Kim, saka nagdesisyong huwag iwan ang itlog, kung dito lang, masusunog lang yan. Nagulat si Birdie at mariing tumutol, hindi niya maatim na dalhin nila ang isang hindi kilalang nilalang, ngunit si Chun, na may halong kuryosidad, nagpasya, may ligtas na lugar malapit, maaaring gawing pugad. Sa huli, sumang-ayon na rin si Birdie, ngunit tanging dahil si Chun ang gumawa ng desisyon. Masigla agad si Kim, nagpresintang siya mismo ang magdadala ng itlog, kinontra siya ni Birdie, nag-aalala na baka mapanganib ang laman nito, ngunit ngumiti lang si Ryek at sinabing, huwag kang mag-alala, habang nandito ako, walang masamang mangyayari. Sa wakas, napagpasyahan nilang kunin ang itlog, tipunin ang ilang pang glowstones, at umuwi agad. Pagbalik nila sa bahay, nadatnan nila si Sejun, naghihintay, tinitigan sila nito, nagtatanong kung saan sila galing at bakit maaga si Chun bumalik, ngunit imbes na mag-usisa, lumapit si Sejun at nag-alok na buhatin ang dala ni Chun, kumpiyansa sa lakas niya. Agad niyang sinubukan, subalit halos hindi niya maigalaw ang mabigat na bag. Napakunot ang noo niya, ano ba ang laman nito, tanong niya sa isip, habang napansin naman ni Chun ang sugatang mukha ni Sejun, isang bagay ang malinaw, may nangyaring hindi pa niya alam. Samantala, malayo sa bulkan, sa gitna ng abo at usok, iniwan ni Birdie ang isang higanteng supot ng ramen para sa kanyang mga dating kasamahan. Ngayon, ang mga halimaw ay masayang kumakain, nagsasayaw at nagkakagulo sa tuwa, hindi nila alintana ang panganib sa paligid, sapat na sa kanila ang bagong tuklas na sarap. Habang nagbago ang tagpo, napansin ni Chun ang sugat at pasa sa mukha ni Sejun, naisip niya kung nakipagsabayan ba ito sa labanan, dahil hindi niya kailanman inasahan na ang tulad ni Sejun ay matatalo sa ganoong paraan. Gayunman, tila wala itong balak ipaliwanag at mabilis na umalis, idinahilan na gutom siya at nagmamadaling hinikayat si Chun na bilisan ang pagkain. Samantala, abala naman si Chun sa pag-ukit ng mga batong nagliliwanag.
Pinagmamasdan siya ni Kim at napansin kung gaano kaganda ang ginagawa nitong mga ilaw, lalo na kung isasabit sa kisame. Habang nakikinig siya sa malinaw na paliwanag ng lalaki, napagtanto niyang hindi lamang matalino si Chun, kundi mabait at maunawain din, tila isang ama sa paraan ng pag-aalaga. Napangiti si Chun sa tagpong yun, subalit kasabay nito'y naalala rin niya ang mga kasinungalingang binitiwan ni Kim tungkol sa kanyang pamilya. Gayunman, nagpatuloy ang araw na para bang walang kakaiba. Pagsapit ng dapit hapon, nagsimulang uminit ang paligid at dama ni Birdie na halos matunaw ang kanyang katawan, bagaman hindi kasing tindi ng init sa bulkan. Bigla siyang napaligiran ng mga aninong may pulang nagliliwanag na mga mata, tinatakpan ang araw na papalubog. Ang mga mandros ang dumating, at ginamit ang bago nilang atakeng tinawag na Mandrake Triple Fusion Rolling Splash, subalit ang kanilang pagsalakay ay walang saysay, sapagkat tumalbog lamang ito sa malambot na tiyan ni Birdie. Nagising siya na litong-lito, habang ang mga mandros naman ay abala sa pagdiriwang, naniniwalang matagumpay ang kanilang ginawa. Sa gilid, nagtataka si Kim kung bakit pa sila nakikipag-away, marahil ay dahil napasok ni Birdie ang kanilang teritoryo. Ngunit bago pa sila makapag-isip ng husto, dumating si Sejun na may dalang bagong putahe, ang inarizushi, isang tamis-asim na pagkain na kinagigiliwan ng mga bata. Sa loob ng malutong na balot ay may kanin at karne, simple ngunit kaakit-akit ang anyo. Pinuri ito ni Birdie kahit hindi niya lubos maintindihan, at sabay-sabay silang inanyayahan ni Sejun na kumain. Gayunman, naging seryoso si Chun, hindi pa rin mawala sa isip niya ang tungkol sa sugatang mukha ni Sejun. At dito ibinunyag ang katotohanan, nang bumalik si Sejun sa Hunter Association upang muling sumubok sa screening test, nasalubong niya ang ilang A-ranked hunters, ikinutya siya ng mga ito dahil ikapito na niyang pagtatangka. Nang lumaban siya, pinagtulungan siyang talunin at bugbugin, lalong tumindi ang kanilang panlalait nang sabihing, kasama ng kanyang kabiguan, ay nalagas na rin ang kanyang buhok. Hindi naisip ni Chun na ganoon ang pinagdaanan ni Sejun, palagi niyang akala ay kusa lang itong nagpaiksi ng gupit. Ngayon ay nakaramdam siya ng bigat sa loob at nagsisi sa kanyang tanong, kaya't nang malaman niyang sa loob ng 60 araw ay muli itong susubok sa promotion test, agad niyang idineklara na magsisimula na ang espesyal na pagsasanay. Nagulat si Sejun ngunit mabilis na nangakong magsisikap. Inatasan siya ni Chun na palitan si Kim sa paghuhugas ng mga pinggan at linisin ang mga batong nababalutan ng abo. Para kay Sejun, tila mga pangkaraniwang gawain lamang ito at hindi tunay na pagsasanay. Ngunit diretsahan siyang tinuligsa ni Chun, kung ayaw niyang gawin, mananatili siyang B-rank habang buhay. Pagkaraan nito, inimbitahan ni Chun si Kim na mangisda. Sa tuwa, agad siyang tumakbo palayo, naiwan si Sejun, malungkot at nagtataka kung seryoso nga ba ang lahat ng ipinangako. Pinilit pa rin ni Sejun na manatiling positibo, iniisip na marahil ay may nakahandang plano si Chun.
Kahit mahirap ang gawain, binuhat niya ang sako ng mga batong maningning at nagtungo sa lawa. Habang naglalakad, inalala niya na bagamat iniisip ng marami na siya ay isang likas na henyo, ang katotohanan ay nakarating lamang siya sa B-rank dahil sa walang sawang pagsusumikap, isa siyang taong marunong magtiwala hanggang sa huli, patuloy na sumusubok kahit anim na ulit ng nabigo, at itinayo ang lahat sa sipag at tiyaga. Sa lawa, mabilis na nainip si Kim dahil walang isda ang kumakagat sa kanyang pingwit. Nakakagulat, lahat ng isda ay tila naaakit sa kinaroroonan ni Sejun na abala sa paghuhugas ng mga pinggan. Hindi nagtagal, bigla siyang sinalakay ng mga halimaw na may elementong tubig, dahil kabaligtaran ng kanyang katangian ang kanila, labis siyang nasasaktan at hirap na hirap lumaban. Nang makita ito, napabuntong hininga si Chun sa pagkadismaya at lumapit sa kanya. Alam niyang mataas ang inaasikaso kay Sejun at tila palaging may kailangan, sinubukan nitong ipaalala na kaya niyang ipagtanggol ang sarili gamit ang mana, ngunit dahil hindi pa ganap ang kanyang kasanayan, hindi ito maayos na nagagamit. Mula sa dala niyang sako, kinuha ni Chun ang isang batong maningning at iniabot kay Sejun. Pagdampi pa lamang ng kamay nito, agad na bumalat ang maitim na enerhiya ng demonyo, nang alay ang kanyang braso hanggang mabitawan niya ang bato, at halos mawalan siya ng lakas. Ipinaliwanag ni Chun na may mga batong naglalaman ng puro at hilaw na mahika mula sa Demon Realm, dahil hindi ito pinino, kinakailangan itong itulak palabas gamit ang mas maayos na mana. Tiniyak ni Chun na sapat na ang laman ng mana sa katawan ni Sejun, ang problema lamang ay ang pagiging clumsy nito sa paggamit, kaya't ginabayan niya ito, binuksan ang ilan sa nakaharang na daluyan ng mana at ipinaikot ang enerhiya upang sundan ang bagong agos. Muling pinahawak kay Sejun ang bato, sa kabila ng hirap at bigat ng konsentrasyon, nagawa niyang buhatin ito, halos maubos ang kanyang lakas, ngunit nagtagumpay siya sa unang pagkakataon. Doon niya naunawaan na ang paghuhugas ng pinggan at paglilinis ng mga batong maningning ay hindi simpleng gawain lamang, kundi bahagi ng pagsasanay na inihanda ni Chun. Labis ang kanyang tuwa at buong giting na tinanggap ang papel na yun. Nang gabi ring yun, nakatulog siyang mahimbing, nananaginip na balang araw ay mararating din niya ang air rank. Samantala, hindi dalawin ng antok si Birdie, nakabawi na siya ng tulog kanina habang nangingisda ang iba. Sa halip, nanatili siyang gising, tahimik na iniingatan ang itlog sa kanyang pugad upang manatiling mainit at lumaking malusog. Sa katahimikan ng gabi, napansin niya ang paggising ni Kim, balot ito ng kakaibang pulang usok, isang miasma na kumakapit sa kanyang katawan. Dahan-dahan itong lumabas ng kanilang tulugan, walang imik, parang may sariling landas na tinatahak. Tumagilid ang ulo ni Birdie, nagtataka kung saan pupunta ang bata sa ganitong kalalim na oras ng gabi.